Welcome back mga kaboxing! Sumatapos nga pong nakuha ang panalo ni former four Division World Champion Nonito The Filipino Flash Donaire at maiuwi ang W B A Interim Champion Belt kontra kay Andres Campos via ninth round technical decision dahil sa isang accidental headbutt, dahilan para mahirapang makakita si Donaire kung kaya't nagpasya na lang ang referee na idaan sa scorecards ang resulta ng laban. Ay naiposisyon na naman nga po ni The Filipino Flash ang kanyang sarili para sa isang world title fight sa edad na kwarenta y dos anyos. Dahil sa kasalukuyan ay nag-aantay na nga lang po si Donaire sa magiging winner ng bakbakang Antonio Vargas at Daigo Higa. Kung atin nga pong matatandaan mga kaboksing, ay hawak nga po noon ni Antonio Vargas ang interim champion belt na napanalunan ni Donaire. At hawak naman ni undefeated Japanese champion na si Seiya Tsutsumi ang W B A champion belt. Ngunit sa di inaasahang pangyayari ay nakansila nga po ang noon sana'y mandatory title defense ni Seiya Tsutsumi kontra kay Antonio Vargas dahil sa isang eye surgery. At dahil dito ay na-elevate o na-promote nga po itong si Antonio Vargas bilang full champion o tinatawag sa boxing na email champion. Nakatakda nga pong depensahan ni Antonio Vargas ang kanyang titulo sa kauna-unahang pagkakataon kontra sa isang Japanese boxer at former world champion at knockout artist ni si Daigo Higa ngayong paparating na Hulyo trenta sa mismong baluarte ni Higa sa Yokohama Buntai, Yokohama, Japan. Ito nga po ang unang pagkakataon na mapapalaban si Vargas sa labas ng Amerika. May solidong kartada nga po itong si Daigo Higa mga kaboxing na twenty-one wins with nineteen knockouts, tatlong talo, dalawang tabla at may edad na twenty-nine anyos. Kunting trivia nga lang po mga kaboxing, dalawang beses na nga pong sinagupa ni Daigo Higa ang former W B A World Champion na si Seiya Tsutsumi, na kung saan pareho nga pong nauwi sa tabla ang kanilang bakbakan. Nakalaban din ito ang may hawak ng W B O Bantamweight Champion Belt na si Yoshiki Takei at si former I B F Bantamweight Champion na si Ryusuke Nishida. Ngunit di nga po pinalad si Higa na makuha ang panalo. Samantala, bitbit naman ni Antonio Vargas ang kartadang nineteen wins with eleven knockouts at isang talo sa pagdayo nito sa bansang Japan. Magiging triple header nga po ang boxing event na ito mga kaboxing, dahil didepensahan din ni Unified W B A at W B C Flyweight Champion Kenshiro Teraji ang kanyang mga hawak na titulo kontra sa pambato ng Amerika na si Ricardo Sandoval. Didepensahan din ni undefeated W B A Junior Flyweight Champion Eric Rosa ang kanyang titulo kontra Japanese Rising Star at mandatory challenger na knockout artist at undefeated na si Kyosuke Takami.
So bagamat nakuha nga po ni Donaire ang panalo, ay naging hati naman ang opinyon ng mga Pinoy boxing fans patungkol sa naging performance ni Nonito Donaire. May mga nagsabi nga po na nawala na ang bilis ng tinaguriang The Filipino Flash at naging flat-footed na daw ito. Wala na rin daw ang dating lakas nito na nagpapatulog ng mga kalaban. Ngunit kahit ganun pa man nga po ay maraming Pinoy boxing fans pa din ang todo suporta kay Donaire at tiwalang magiging world champion pa din ito ulit sa edad na kuwarenta y dos anyos. Ang pagiging di aktibo ng halos dalawang taon lang daw ni Donaire ang dahilan kung bakit sinasabi ng iba na bumagal na daw ito. Para sa inyo mga kaboxing, sa pinakitang performance ni Donaire at sa edad niyang kuwarenta y dos anyos, kaya pa ba nitong talunin ang mga mas bata na lagpas sampung taon sa kanya na sina Daigo Higa at Antonio Vargas para makagawa ulit ng world record bilang oldest bantamweight champion sa kasaysayan ng boxing?